Napako na sa defense. Wala namang itinuloy na economic effort. Kaya maganda naman pakinggan na $100 billion daw ang papasok sa Pilipinas in the next 5 to 10 years.
Po, mukhang kontra ata itong Senator Imee Marcos sa nangyayaring pag-uusap ngayon ng Amerika at ng Pilipinas at ng Japan. At syempre, hindi pabor nga po itong si Super Ate sa mga ginagawa ngayon ni Pangulong Marcos na mukhang pinapainit ang isyu sa West Philippine Sea. Na ayon sa kanya, hindi dapat po tayo umano sumasali sa geopolitical games itong mukhang magkakagera kasi maiipit po tayo sa malalaking bansa gaya ng China at ng Amerika. At dapat kaibiganin umano lahat. Ang kanyang mungkahi nga eh, dapat kausapin muna ang China kasi hindi naman umano nanggugulo ang China. Nambubuli sila diyan sa West Philippine Sea, pero tuloy pa rin naman yung trading business sa ating bansa. Malaki ang pangako ng Amerika pero syempre hindi umano tayo dapat umasa. Alam mo na, kapag nagbigay ang tulong yung Amerika, may malaking kapalit.
Gusto ko yan na mag-usap ng mag-usap. Mabuti naman yan. At dati kasi, itong Indo-Pacific Partnership, maraming nagsasabi na napako na sa defense. Wala namang itinuloy na economic effort. Kaya maganda naman pakinggan na $100 billion daw ang papasok sa Pilipinas in the next 5 to 10 years. Pero hindi ko rin maintindihan saan
Laki, ano, mga kababayan po natin, 100 billion. Eh, saan sila kukuha ng pera para invest sa atin? Eh, alam naman po natin na yung Amerika mismo, eh, mas lumalaki yung utang nila. Mas bagsak ngayon ang kanilang ekonomiya.
gagaling yan. Pagkat alam naman natin, gipit ang buong mundo, lalo na na Estados Unidos, ganun pa man, mas maganda naman na may pangarap tayo na bibigyan tayo ng konting investment at sinasabi magkakaroon pa ng Luzon Corridor. So mabuti naman to, yun nga lang, merong nagsasabi din na baka naman itong malalaking perang ipapasok eh para lamang para sa kapakanan ng mga Amerikano. Kaya parati akong nananawagan na kinakailangan, katulad ng panahon ng tatay ko, yung original na President Ferdinand Edralin Marcos, ay pagtibayin muna natin yung self-reliant defense program natin na dito gawin ang mga bala, baril at kung ano pang kakayanin natin, gawin na natin sa Pilipinas. Huwag tayong umaasa lagi ng nanlilimos, nanghihiram at
Grabe talaga ang term niya, eh, no? Nanlilimos ng hihiram. <laughs> So, wala talaga tayong kakayanan. Kaya mainam na makipag-usap na lang, ano. Mahirap kasi na sumugal sa gera. Mahirap magsuong sa gera, lalo na po hindi po tayo handa. So, hindi pwede ang talagang makipagmatigasan ka. Makipag-usap. Yan talaga ang solusyon naman ayon kay Super Ate.
Humihingi ng gamit sa iba't ibang bansa. Huwag ganun kasi may hangganan yan at saka puro second hand. Minsan mga bulok, kawawa naman sundalo natin.
Oh, makakatulong din ho ba itong trilateral meeting na para sa AFP modernization din na Ma'am Imee?
Well, para sa akin, nakakatulong talaga. Unang-una sa dialogue, ano, talagang malaking tulong yan at malaking tulong talaga sa ating capacity building ng ating mga sundalo. Kaya lang noon, sinasabi nila, pag alis daw ng mga Amerikano, hindi naman iniiwan, kundi yung mga bulok na truck. So sayang daw yung <laughs> natutunan nila. Pero palagay ko, iba na ngayon eh. Kasi last week, di ba, yung pinakamalaki na multilateral exercise na kasama ang Amerika, ang Japan, pati Australia, eh talagang nakakasindak. Yun nga lang, nasindak rin ang China. Wag naman natin na awayin ng awayin ng China. Hindi naman tayo inaaway kahit nang bubuli ng mga isda, kahit nakakainis na sila. At talagang importante pa rin manatili ang kapayapaan sa ating bansa. Higit sa lahat, yung mga taga Mindanao, galing lang ako dun eh. Talagang takot na takot eh, sanay na sa gera, ayaw na mabalik yung ganong buhay.
Ba yata ang naging galaw ngayon, ma'am, mas more dito sa ang bilateral agreement or usapan Pilipinas at Estados Unidos na ang pinatutungkulan naman sa kanilang usapan ay dito sa South China Sea, ibang-iba doon sa kanyang unang sinabi na dapat makipag-usap tayo, China at Pilipinas.
Tama, tama. Marami nagsasabi nun at kung minsan ako rin, aminin ko, nagtataka ako kasi hindi rin yan ang stand ng tatay ko. At ang aking ama, pareho ni Presidente Duterte, talagang itinataguyod yung independent foreign policy.
So malaki talaga yung paghanga nito ni Senator Imee Marcos kay dating Pangulong Digong, ano, lalo na sa kanyang estilo sa independent foreign policy, which is hindi po ngayon ito nangyayari sa Administrasyong Marcos. Na nakikita po natin mukhang sumasandal lamang itong si Pangulong Marcos sa Amerika at mukhang totoo nga ang sinasabi na ginagawang tuta na lang ng Amerika itong si Pangulong Marcos at utos-utosan na lang. So sana hindi naman ganon mga kababayan po natin. At sana ay wag siya masyado makinig. So balance lang, kaibiganin pa rin ng China, kausapin pa rin. Kasi kaya totoo lang ang sinasabi nila na labanan natin ang China. Wala po tayong ano diyan, laban sa China. Huwag po tayo magtapang-tapangan kasi mahirap, baka pagsisihan po natin lahat mga kababayan.
At eto nga, parang masyado tayong kumikiling sa Amerikano. Huwag tayong magpapagamit, huwag tayong kakampi, huwag tayong pipili. Wala naman tayong kaaway. Bakit tayo makikipag-away sa China? Unang-una, kapitbahay natin yan. Ano, malaking bagay na sila ay andito sa Barangay Asia, ika nga, at hindi talaga magbabago yan kailanman. Higit sa lahat, sila ang pinakamalaking trading partner natin. Paano tayo kakain, maghanap buhay, at tuloy-tuloy na mabubuhay na mapayapa kapag hindi tayo nakakapag-import at export sa China? Napakalaki ng kanilang bahagi sa ating ekonomiya. So, Palagay ko, itong pagkiling sa isang superpower, ika nga, laban sa isa pang superpower ay hindi makakabuti para sa Pilipinas. Maiipit tayo sa dalawang dambuhalang bansa na maliit lang tayong bansa, hindi tayo dapat sumasama dito sa mga geopolitical games. Itong mga tensyon nila, hindi naman tayo kasangkot dyan, hindi naman tayo nakikiaway. Bakit tayong inuobliga na pumili? Huwag tayong pipili. Lahat naman yan kaibigan.
Pero nakapagtataka din po, ma'am, na ang Estados Unidos, particular ng pinakamataas na leader nila, may linya ng komunikasyon. In fact, habang nangyayari itong mga tensyon, nagkaroon nga pag-uusap pa ang presidente ng Amerika sa presidente ng China. Maliban sa South China Sea issue, na pag-uusapan din nila yung kalakalan ng dalawang bansa. Meron pang mataas na opisyal, sekretaryo ng Treasury nila, ang pumunta sa China para pag-usapan din ang trading. Pero yet tayo, ang huli yatang pag-uusap ay doon pa sa Amerika no nagkasalubong sila ni President Xi at Pangulong Bongbong Marcos, tsaka yung pagbisita ni PBBM doon sa China. Other than that, wala na bang direktang line of communication para at least mapanindigan yung bilateral na paraan para sa pagresolba nitong sa South China Sea issue or West Philippine Sea issue?
Oo, yeah, ayan na nga ang problema natin eh. Kasi kitang-kita naman, nakikipagkaibigan na yung US sa China. Maliwanag yun after the San Francisco meeting ng dalawang presidente. Matapos yung katakot-takot na na exchange.
Ang kulit, ano? Tayo parang gusto natin makipagbardagulan sa China dahil umano'y backupan po tayo ng Amerika. Pero ang Amerika, nakikipagkaibigan naman sa <laughs> China. So mukhang pinaglalaroan lang po tayo, ano, mga kababayan po natin. Kaya tama yung sinasabi talaga ni dating Pangulong Digong na mahirap magtiwala dito sa Amerika. So okay lang na kaibigan, pero wag naman na talagang mukhang sumasandal ka na umano dito sa Amerika. Mga kababayan po natin ay na-open up din dito sa interview itong issue sa PI or People's Initiative. At ayon kay Senator Imee Marcos, marami pa umanong testigo at sumbong silang nare-receive patungkol sa bayaran na nangyayari sa People's Initiative. So tututukan din nila umano sa pagbalik ng plenary itong issue sa RB 86 at RB 87 kung saan okay na nga, aprobado na sa third reading itong RB 87 na sinusulong ng House of Representatives. May konting kaibahan na ng version, pero iniingatan nga nila umano na ipasok itong political provision, which is sinusulong naman ni Secretary Gadon. Ako po, napahiya nga sa ilang senador na dahil kagaya ni Senator Win Gatchalian na talagang hindi na sila pabor dito. Lalo na nakita nila umano ang survey na 88% ng ating mga kababayan ay kontra sa sinusulong na charter change. So ito umano ang kanilang pagbabasihan. Kaya para sa akin po ha, mga kababayan po natin, ang tinitingnan ko dito na posibleng hindi na maaprubahan itong charter change. So kung hindi kasi maaprubahan, alam nyo ba ang sinasabing backup ng House of Representatives, ibabalik nila ang People's Initiative na hanggang ngayon ang mga signature ay nasa COMELEC pa rin. Kaya abangan po natin yan mga kababayan dahil itong kampo dating Pangulong Digong ay talagang kukontra sa pagsulong nitong People's Initiative at Charter Change na posibleng pahabain ang termino ng politiko at maging Prime Minister itong si Tamba o kaya itong si Pangulong Marcos. So bukas ata mayroon na namang mangyayaring rally ng Hakbang ng Maisug ni Pangulong Digong. So posibleng isa na naman ito sa kanilang tatalakayin at itong illegal umano na pagsuspende sa gobernador ng Davao del Norte. Yan po yung ating patuloy na bigyan ng update mga kababayan. So sa hindi pa nakapollow, nakasubscribe sa ating social media platform, huwag kalimutan po mag-follow, mag-subscribe. At yan muna yung ating panibagong update. Maraming salamat po.